Ang ganda guys, oh, tahimik. Ang ganda dito sa inupahan namin guys dahil napakatahimik. Malapit lang sa bus stop. Ayan, tulog pa mga tao. Ayan. Hello guys. So, mag-ano lang ako. Yung nag-comment kasi, may nag may nag-comment at nagtanong kung magkano daw ang cost of living dito sa Cyprus. So, itong tinutuluyan namin guys, tatlong room na siya, is nasa six hundred euro per month. So, sa pesos siya guys, is mga nasa thirty-six thousand pesos. Pero nung lumipat kami dito guys, walang laman. Yung mga nakikita niyo mga laman sa amin yun. Yun, ang ano lang ang nandito lang is yung uh, yung lutuan, yung oven. Yun lang ang ang nasa kusina ang gamit. At saka yung lutuan din, electric. Yun lang ang gamit na, na, na paglipat namin dito, yun lang ang, ang nandito. So, yung water naman at saka electric guys, is every two months yan dumadating yung bill. Tapos yung electric naman namin, nag, pinakamataas namin is one hundred euro. So yung one hundred euro nasa, kung sa pesos naman siya guys, is nasa five thousand pesos. Pinakamataas na namin yan guys. Minsan nasa seventy-seven, minsan nasa fifty. Basta pinakamataas namin guys last year, nung summer din, is one hundred euro. ninety-nine point, basta nasa one hundred na euro din siya. Tapos yung water namin guys, is pinakamalaki namin guys is thirty-five euro. So ngayon, dumating yung water is thirty-three euro siya guys. Nasa, nasa ano lang siya, nasa one thousand to two thousand pesos lang siya guys. So, yun. Depende din yun sa bahay na nililipatan nyo. Kasi nung dati, nung nasa ibang ano kami, sa Paliarotisa, yung inuupahan lang namin is two hundred fifty euro. Ano lang siya, uh, Uh, ano lang siya, paglabas mo, kwarto, sala, at saka kusina, maliit lang siya. Kaso lang, uh, nasa two hundred fifty euro. Libre na kami ng tubig, libre din kami ng electric sa two hundred fifty piece, uh, two hundred fifty euro, nasa nasa ten, ten to twelve thousand pesos. Lumipat kami dito guys kasi dito kahit mal, kahit kahit ano kahit malaki or kahit mas malaki yung bayad namin, yung renta namin dito kaysa doon, kasi doon pangit yung may-ari. May pagkabastos siya ba? Matanda, dalawang matanda. So, nung lumipat kami dito, kahit, mal, kahit malaki yung renta, ginagrab na namin kasi at least malaki at walang makikialam sa amin. Kasi doon, nako, sobra. May, yung, ano, yung may-ari, lahat pakialaman. Pati pag, pati pag, ano, parking namin nakikialam. Dito wala, may sarili kaming parking. Kung anong gagawin namin, walang pakialam ang may-ari. So, yun, guys. Yan. So, kung may, kung may tatanong pa kayo, guys, comment nyo lang at sasagutin ko. <laughs> Thank you, guys, for comment. Bye-bye. Coffee muna tayo. Ayan. Malapit lang kami guys sa highway. Ayan. And this one is olive. Olive to siya guys ha. Lemon. Malapit na siyang mag-yellow. Maraming bunga na ulit siya. Ayan.